So bago po natin pag-usapan yung mga ratings sa noontime, gusto ko muna pong i-congratulate uli si Atasha Muhlach dahil sa successful, ah, launch ng kanyang bagong Jollibee commercial. Solo commercial ng Jollibee. So siya na po ang pinakabagong muka nung pong bagong produkto ng Jollibee, yung pong, ah, coffee blends. Yan, yung mga ice latte. Sinubukan po natin yan kanina sa live. So nandoon po yon. So congratulations. And, uh, syempre yung Jollibee hindi po yan kukuha ng hindi mga bigating mga artista. At, uh, dahil sa commercial na yan, mas naiangat pa yung pong level nitong si Tash. At talagang tuloy-tuloy po yung kanyang pagsikat. Of course, with the support of her, uh, E A T, uh, Dabarkads family. So congratulations ulit, Tash. And, uh, the sky's the limit. At, uh, alam na alam namin na malayong malayo pa ang mararating mo sa showbiz. Okay? Oh, so pag-usapan natin itong ratings. Um, nung November eighteen, nung Sabado. So Sabado parate, uh, malakas dyan ng E A T. Okay? Parating nangunguna tuwing Sabado yung E A T. At, uh, nakakuha po ng four point four percent kumpara doon sa three point eight ng tape at sa two point six ng It's Showtime. Okay, nag-, nagtaka ako kanina kasi yung unang post ng Lionheart, lamang yung T V J ng, ng, uh, Lunes. O tapos nung, yung sa iba, hindi. So kinorek ng Lionheart. At, uh, ang lumalabas po ngayon, November twenty kahapon ay lumamang muli yung pong tape, four point four percent, habang yung, uh, uh, E A T ay three point six percent at yung It's Showtime two point three percent. Kung di ako nagkakamali, sa NUTAM ratings, ito na ata ang, uh, pinakamalaki, uh, so far na naging lamang ng, uh, tape sa E A T. Kasi kadalasan, kung lumalamang man yung, uh, sa tape, ay konti lang. Pero ngayon po, mas, mas malaki yung lamang ni kahapon ng Lunes dito sa mula sa, uh, tape dito po sa, uh, E A T na show. Okay, so, uh, para sa akin, kung susumahin mo for the whole month of November, ay, uh, lamang pa rin ang E A T. May mga ilang araw, siguro pang ilang araw na ba to ng November? Pang-apat na na lumamang yung pong sa tape. Pero pag titignan mo yung whole month, yung summary ng whole month ay, uh, lamang pa rin po yung pong E A T at, uh, siya pa rin ang number one na noontime show sa bansa. Pero with that being said, eh, ma-, makita naman po sa, sa pattern at sa trending, sa trend na umaakyat yung pong NUTAM ratings nitong, uh, sa tape. At, uh, syempre po, syempre gumagawa din naman yan ng mga paraan para po lumakas yung pong ratings nila. At, uh, lalo na sa Vismin, talagang malakas po dyan yung pong, uh, uh, G M A at tape, di ba? So, uh, sa mga probinsya talagang malalakas po, lalo na sa mga lugar na mahina yung signal o minsan walang signal yung pong T V five. O, pero Sa akin, uh, this is, uh, sanay naman yung E A T sa ganyan. 'Di ba? forty-four years, forty-five years ang T V J. Uh, yung pong uh, mga nakakatapat niya, come and go. Minsan tumataas yung ratings, minsan bumababa, pero nandyan pa rin yung pong E A T. At uh, tuloy-tuloy po rin po nagre-reinvent at uh, naglalabas po ng mga uh, bagong mga pakulo na kinakagat po talaga ng tao. And of course, uh, kahit naman anong mangyari, eh, tingin ko secure naman ang E A T hanggang sa fiftieth year dyan po sa T V five. At yun naman ang pangarap talaga ng uh, Tito Vic and Joey na umabot ng fifty years ang uh, legit Dabarkads, ang Eat Bulaga, E A T. At mukhang magagawa naman po yan sa T V five. Confident po ako na makakaya po at aabot po yan. At itong sa tape, di ba? At uh, kung may mga araw na papadalas, lumalamang sila, eh, uh, ganun po talaga. May mga nangyayari po talaga yan. Maski sa It's Showtime, dati sa Wowowin, kay Willie, di ba? So nangyayari po talaga yan. And uh, kailangan lang mas pagbutihan ng mga noontime shows para po uh, yung kanilang ratings ay mas tumaas at mas, mas tangkilikin ng mga tao. Okay, so yun. Eh, habang lumataas yung pong NUTAM ratings nitong sa tape, ay napaparami din po yung atake ng ilang mga pro-tape pages. Okay, at uh, napaparami yung atake nila sa akin. <laughs> Ako yung kanilang paboritong inaatake. So, basahin na lang din po natin yung pong ilan po dito at try nating sagutin. Eh, kaya ako nilagay sa dulo kasi alam ko marami sa inyo ay ayaw ng pinag-uusapan ko uh, itong mga topic na to. Pero nandito na, pag-usapan na din natin. Parang ito, si Kapuso Alliance fan page. Oh, Mark Gamboa, aka Models of Manila T V. Baka pati itong Lovers Liars ng G M A seven ang pagdiskitahan mo na naman, for sure maglalaway ka dito. Oh, parang ini-imply yata na gay ako. Sinabi ko naman, wala namang masama kung maging gay ako, bisexual. O sabi ko, walang masama kahit magustuhan ko yan. Di kasi ako homophobic. Love is love. O yan. Kasi pangit yun. Parang pag nag-aasar ka ng tao, sabihin mo, ikaw siguro, bakla ka, ganun ganon. So hindi yan. Kasi hindi porket bisexual o gay yung isang tao, eh mas mababa na tingin mo. O yun lang naman yung mensahe ko dito kay Kapuso Alliance. Nasaan pa yung mga hirit niya sa akin? O ito, may hirit pa siya kay Joey naman. Joey De Leon, natagpo ang tanga. Hindi proud sa nagustuhang ang kapatid noontime show na tae dahil nangungupit ng t-shirt ng Eat Bulaga ang sinu- at sinuot pa niya. Ano to? Nanggugupit ng t-shirt? Katunayan na proud pa rin sa Eat Bulaga ang tumatandang paurong na si Joey De Leche. O yan. Yan po yung mga post niya dyan.
Ayan, o ito. Uh, nabanggit ko din to kanina, Models of Manila T V, talunin nyo muna ang twenty-four oras bago mo sabihin lalong lalakas ang T V five. Natawa naman ako sa caption mo na yon. Ayan yung post niya. Hindi, sa akin lang ha. Eh, i-, ka, sa akin, hin-, institusyon na yang twenty-four oras. Si Mel Tiangco, 'di ba? Sa kabila, sa T V Patrol, si Noli De Castro. Institusyon na yan. Kung may prangkisa yung A B S C B N, 'di ba? Dik-dik-dikan niyang dalawang yan. <laughs> Eh, nawala ng prangkisa yung isa. O so naging solo leader yung pong sa twenty-four oras. Sa akin, yan ang huling, huling mahahabol ng T V five sa totoo lang. Talagang mahirap po kasi, uh, twenty-four oras yan eh. Mas established yung pong news arm ng G M A. 'Di ba? Yung A B S C B N, kailangan nilang mag-cut down, and then T V five, eh ngayon na lang din po bumu-, bumubuelo talaga. So sa akin, uh, ang importante, lumalakas yung frontline, 'di ba? At gumaganda. And uh, basta maging competitive sa lahat ng time slot. Yun naman po ang goal. Kasi lamang na sa noontime, lamang na sa Batang Quiapo, minsan sa Can't Buy Me Love. So tatlong show na yon. So unti-untiin po. Okay? So pati itong si ano, pati yung si Solid Kapuso din, ito yung hirit naman. Uh, ito, eh, nag-reveal din siya, oh, Ramil Ocampo daw. Ewan ko kung yan talaga totoong pangalan niya. O, pero at least, di ba? Nagpapakita na ng kung sino man itong si Solid Kapuso Forever, Ramil Ocampo. O, ito, Models of Manila T V, yung wow mali ng T V five mo talunan talaga. May sinasabi ka pang kaya ng T V five ang ibang shows ng G M A. At uulitin ko lang, yung F P J's Batang Quiapo sa A B S C B N yon, hindi sa T V five. Huwag mang-angkin sa palabas ng iba. O, yung sinasabi daw. Eh, nasa T V five pa rin nga <laughs> ini-ere. Ba't, ba't hindi ko aangkinin? Eh, kasama yun sa T V five. Kung gusto kong kumampi sa, kung gusto kong kumampi sa, sa A B S, kakampi ako sa A B S. Eh, ito nga si ano eh, may, may natuklasan lang din ako kay Kapuso Alliance fan page ha. Sabihin ko lang sa inyo. Eh, nandito na naman tayo. Eh, nung, nung, kung titingnan nyo yung about niya, dun sa kanyang uh, page, yung sa mga events niya, ayun no, yung mga events, Happy seventh uh, month Sara. Ayan no. Ito. Event by Kapuso Alliance. So isa si si Kapuso Alliance doon po sa mga nagse-celebrate noong nawala ng prangkisa yung A B S C B N. Diba? Eh, kung doon kayo kampe, kung yun ang gusto nyo, bahala kayo. Basta ako, nung panahon ng franchise ng A B S, nakipaglaban ako para sa A B S, para sa mga empleyado. Okay? Ah, kaso yun nga, natalo na yung A B S. Diba? Nandito na tayo ngayon. O, eh, itong T V five ngayon ang sinusuportahan ko together with A B S. Eh, si Kapuso Alliance, klaro naman kung nasaan na siya. O yan, no? Tuwang-tuwa pa siya na nagsara yung A B S, na nawala ng trabaho yung mga tao.
O, pero anyway, yan ang gusto niya. Eh, basta ako klaro lang din kung saan ako nakatayo. Kung gusto ko suportahan yung A B S, kung gusto ko suportahan yung G M A, yung T V five, susuportahan ko kasi wala naman tayong pakialamanan ng gusto. Okay, so yun lang muna po. Thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bukas, live tayo ulit ng two thirty. Good night mga Dabarkads. Bye-bye.